Loves, kumusta? Maayong buntag, maayong adlaw na tong tanan. Welcome back sa ating YouTube channel. Ito ang update sa ating mga alagang 45 days. Ayan, nabawasan na sila ng isa. Malaki na din sila. Siguro nasa 2 kilo na to. 2 or 2.5 coming. Mabigat, malaki na to. Ayan. Malaki na yan. Mabigat na din. Pati ito. Ouch. Tsaka, nabawasan na natin ng isa, mga loves. At alam nyo ba, nung kinatay ko yung isa, ako pa talaga yung nagkatay ha. Masakit pala sa pakiramdam na yung mga alaga mo ay ikaw mismo yung kakatay. Ayan. Breakfast ng ating mga alagang chicken. Tapos na tayong magpakain ng ating mga piggies, kaya dito naman tayo sa ating mga chicken. At pinapaano ko rin to, pinapakain sa tanghali. Kaya pakunti-kunti lang ang bigay ko sa umaga, tanghali at hapon. Kasi ginaya ko sila sa ating mga alagang piggies na nagbe-breakfast, lunch at dinner. Malaki na din. Katayin natin to by next month. So by next month, lalaking lalaki na to. Diba? Pakunti-kunti lang yung binigay ko. Di siguro to nabusog. Papakainin din naman natin yan mamayang tanghali. Nagtitipid tayo sa feeds. <laughs> At ang feeds ng ating mga biik ang pinapakain din natin sa kanila. Para tipid na din. Yan, para siyang nabulunan. Mag-water ka kasi. Ito ang update sa ating 45 days chicken. <clears throat> At saka balak ko pag harvest ko nitong dalawang to ngayong next month, papalitan ko ulit ng 5 peraso. By February, March, at April, ma-harvest mo na din. Diba?
<laughs> Laki na. Mahaba na din yung ano ng isa, oh. Ano ba yun sa Bisaya? Tapay. Pag nahaba na yung tapay, mabigat na yan. Yan, yan. Yung isa, maliit pa. Ito. Itong isa naman. Yan, mahaba na. Malaki na. Yung isa, wala pa masyado. Hindi pa na tubo. Itong isa ay malaki na. So, yung kinatay natin mga loves, yun yung pinakamalaki sa kanila. Diba tatlo yon? Tatlo ito sila. Tapos, yung pinakamalaki sa kanila, yun yung kinatay natin. Lo, minom ka na kasi. Ayan. Medyo malakas-lakas na din to kumain sila. Yung half ng lagayan ko sa kanila na 500 grams. Half ng 500 grams. Parang, ano siya? 250. 25. 25 grams. Half na nyo, yung ano nun is kulangin sa kanila. Pero hindi ko masyadong binigyan ng marami kasi alam nyo naman, pinapatanghali natin sila, pinapakain mamayang tanghali. <clears throat> Kawawa, pinapag-diet. Tingin nga, kulang yata yung kakainin nyo. O, manusik pa naman to. Tama na din. Busog na. Maano na yung mga bituka nila, oo. Puno na. At dili maglukso. O na, giyabo na pod. Stilan gyud. Oh. Unsa pa may mainom diha ron? Ano naman ang giyabo? Irog. Ito namang mga to. Sus. Yan, ganon sila ka. Wala, taob na. Tabi ba? Da, da.
Sarap nito paitlogin. Sarap nito paitlogin mga loves. Yung pakainin mo lang ng, anong tawag dun? Yung pangpaitlog. Meron itong ano na pangpaitlog. Yung feeds na pwede sila magbigay ng itlog. Saka na natin yan. Saka na tayo magpaitlog. Pag may ano na tayo. Yung <laughs> makabili tayo ng feeds nila pang paitlog. Pang ano siya. Papakainin natin kahit half lang. Half ng ano, half ng pampaitlog. At saka mimixa natin ng grower para makapagbigay ng itlog. 'Di ba kahit ano, kahit meron ka nitong 10, tapos papaitlogin mo, tapos araw-araw bibigay ng itlog ang 10-10 sa araw-araw, tapos magkano yung itlog bibenta mo. 'Di ba may kita ka na din? Yan ang balak ko soon. Papakain tayo ng paitloging manok kahit 10 piraso lang. Pero isipin nyo yung 10 piraso, malaki din yung maubos ng feeds. Isasabay lang natin sa pakain ng ating alagang biik. I-half lang natin, half na pakain sa alagang biik natin at half ng feeds na pangpaitlog. Oh, gusto niyang lumabas. Ito mga ganitong stage, pwede na to mag-itlog. Ilang buwan na to, mga lagpas na to 45 days. So, harvest na siya. Kaya nga kinatay ko na yung isa. <laughs> Kasi malaki na. Pero malambot pa din ha. Malaki na siya. Abot siya ng 2 kilo yung isa. Kasi bigat nun eh. Hindi ko man tinimbang pero ma-estimate mo naman yun, di ba? Ayun. Tapos na silang mag-almusal. Pero yung nag-aalaga sa kanila, wala pang almusal. Pero di bali na. Nag-coffee naman tayo before magpakain ng mga alaga. Kasi coffee is life.
Masakit ka. Tama na. Oh, ano? Magtusik. Na, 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 na. Manusik. Manusik siya.